They got to get some stops. Draymond again to Kuminga to high rise.
Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang bagong player ng Golden State Warriors, yan ang ating pag-usapan sa video natin ito. So breaking news po ito mga kaibigan, ngayong araw lang po ay pumutok ang balitang kukunin na ng Golden State Warriors itong si Gui Santos. Ayon sa report ay three-year deal contract ang naghihintay para sa kanya. Magandang balita ito. Well, sa mga hindi pa gaanong nakakilala sa kanya, siya ay na-draft at pinili ng Warriors bilang second round fifty-fifth overall pick taong twenty twenty-two N B A Draft. Kasabayan niya sa draft noon ay sina Patrick Baldwin Junior at Ryan Rollins na tuluyang pinakawalan ng dalawa last summer mga kaibigan. Iniwan nga po itong si Gui Santos sa G League at pinahinog ng husto. Sa ngayon nasa palagay nila ay handang-handa nang makipagsabayan sa N B A, tsaka nila ito kukunin. Siya ay may tangkad na six foot seven. Ang maganda dito sa kanya ay may pambihirang bilis at malakas ang pangangatawan. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo dito sa panibagong move na ginawa ng Warriors front office? I-comment lang po. Ngayon ay panoorin po natin kung gaano kagaling maglaro ang isang Gui Santos.